Mula dito sa dulo ng Alaminos to San Pablo Bypass Road o dito sa may San Vicente ay tapos na. Kaya lang ay hindi pa siya pwedeng padaanan lahat, hindi pwedeng buksan lahat gawa ng babagong buhos yung saminto doon sa may gawing kaliwa. At ngayon, ang direksyon naman natin ay papunta tayo ng uh, San Miguel para tingnan natin yung daan doon kung tayo ay makakalusot. Kaya nang maraming naliligaw doon na gustong dumaan kaya lang hindi nga makadaan gawa ng sarado. Tingnan natin ngayon kung bukas. Gawa ng kahapon ay uminit, tapos eh, ngayon ay naambon-ambon naman, ay hindi natin alam kung pinadadaanan na o hindi pa. Gawa ng kung yun ay mabubuksan sana ay makakabawas ng traffic sa may San Pablo S M, mula doon sa may San Nicolas hanggang S M hanggang sa bayan ng San Pablo ay hindi sana makaka-traffic o makakabawas. O kaya naman sa mga biyahero ay makakabilis ng biyahe. Ang lusot na ay dito sa may San Vicente. Kaya lang ngayon, tingnan natin kung makakalusot nga baga. Pag hindi, ay di kung kayo ay galing sa malalayong biyahe ay baybayin nyo na lang ang San Pablo. At uh, wala kayong no choice kundi dumaan doon. Gawa ng itong bypass road ng Alaminos to San Pablo o San Pablo to Alaminos ay hindi pa siya passable sa mga biyahero. Ang nakakadaan lang dito ay yung mga residenteng malalapit lang dito na hindi kailangan lumampas o hindi kailangan lumusot doon sa ginagawang ah, tulay pa doon sa may San Miguel. Doon na lamang eh, sa may San Miguel. Maputik pa doon. Kaya pagka kayo dumaan dito ay sigurado babalik pa din kayo ng San Vicente. O kaya naman kung kabisado nyo to ay lulusot kayo dito sa may papunta din ng San Pablo. Maraming lusutan dito. Kaya lang ay iikot kayo lalo kakain ng oras. Kaya sa video ito, tingnan natin kung anong meron. So sa tansya ko, mga three kilometers mula doon sa may San Vicente ay madadaanan natin tong overpass ng S L E X P R four dito sa may Barangay Santa Maria. At ito na yon. Wala pa tayong update nito, uh, sa susunod na lang. Bali wala pa, wala pa rin namang ibang pagbabago kundi yan lang, binakalan, tapos eh, siguro eh, lapit na sarado doon, pwedeng dumaan.
Hindi. So ito yung ano, dulo. Ah, three, mga three kilometers. Ito lang yung chance nyo para maka makahanap ng ibang way. Gawa ng pagka dumiretso ka sa may paparoon papunta ng San Miguel ay may sarado doon. Kaya dito pwede kang kumanan pa San Pablo uli yan. Pagka naman kumaliwa ka ay papunta ka na uli ng south. Kaya ito lang. Kaya la, mapapalayo ka. Pagka halimbawa naligaw ka dito ka dadaan. Tapos ito, pag diniretso mo dito yung daan na ah, sarado. O, tama ito, itong kotseng ito siguro nagtangka din dumaan dyan. Akala ay makakalusot na, hindi pa naman. Siguro mga ano lang yan, mga residente lang dito, sinusubukan lang nila. Eh tayo naman, alam naman natin na hindi din makakalusot ang four wheels. Ang motor naman ay ah, mga twenty-five percent makakalusot, gawa ng ah, one wheel lang naman. Pakita ko sa inyo yung itsura nung ano, nung daan na dahilan kung bakit hindi kayo makakalusot. Mga residente lang ang nakakadaan dito. Hindi pa dito, hindi pa ito. Nakakalusot pa dito. Mga motor ang kadalasan nakakalusot dito eh. Hindi lang tayo makapagpalipad ng drone gawa ng naambon ay mababasa ng malalamig ang ano, ating drone, baka kalawangin ng kanyang propeller, ah, propeller o nga, ang kanyang motor. Naramdam ko na ano, naambon, napatak-patak. Ah, mahirap na. Kanina nga magpapalipad sana ako doon sa may barangay San Vicente, hindi ako napagpalipad dahil naambon. Kaya katulad nyo, kita nyo naman yan, makulimlim. So ground na tayo. Nag-ground uh, vlog na lang tayo. Ground survey. Sa papuntang Quezon hindi maulan eh. Dito lang, hindi makulimlim, dito lang makulimlim. Kaya nga lang ay minabuti kung dito mag-vlog, gawa ng kakailanganin nyo to. Mga biyahero, kailangan nyo to. Baka kasi may nanonood dito mga follower natin, o hindi man follower, natuklasan lang itong lugar na to. Ah, itong vlog kong ito ay hindi, hindi makakadaan dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na talagang hindi madadaanan. Ayan o, may harang. Nakakadaan lang dito ay mga motor. Pwede doon sa kabila doon, manggigilid ka. Pwede dito.
So ayan, sabi ko sa inyo mahirap eh. Kaya mula doon sa may San Vicente, kung kayo ay didiretso ng um, Manila, ay huwag nyo nang tangkain dumaan dito sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo. Hindi kayo makakadiretso. Uh, magbayan na lang kayo. Pero kung nakamotor kayo at uh, uh, tawag dito, backbone, hindi, hindi scooter, ay pwede naman. Pero kung nataon kayo ay dadaan dito ng maulan, ay sigurado putik. Maputik ang dadaanan nyo. So yan, mula dito hanggang doon sa may San Miguel ay ganito pala ang lupa. Itong bakal na to ay gagawing beam, ilalagay doon sa ginagawang tulay doon. Medyo mahaba-haba yung tulay na yun na gagawin. Gawa ng malaki yung ilog. Meron dito magandang ilog eh, pwede siyang paliguan. Kung tutuusin ito, may nagagawa pa. Ah. May nagagawa, oo. Laki ng ilog na to. Ayun oh. Siguro dito dumadaan lahat ng ilog ng manggagaling ng San Pablo. Buong bayan ng San Pablo. Oo nga, dito nga yun. Yun. Medyo mataas to. Ilang poste dito hanggang doon. Sa dalawa, tatlo, apat. Apat na poste. Humahaba-haba talaga to.
Andito na tayo sa may San Miguel. Tay, may kiraan. Wala tayong barya eh. Hindi tayo handa. Dito na tayo sa San Miguel. Kung kayo naman ay mapapadaan dito sa may Alamino, mula Alaminos hanggang hanggang dito, ay pwede kayong kumaliwa dito sa may San Miguel. Papunta ng bayan ng San Pablo din. May iwasan nyo na yung S M. Dito na kayo dadaan. Yan, yung pakanan na yan. Ito, itong pakanan na to. Dire-diretso pa yan ng bayan ng San Pablo. Maiwasan nyo lang S M. Huwag kayong kakanan o huwag kayong, pag galing kayo doon, huwag kayong kakanan. Dito kayo kakaliwa. Nakaharap ako sa ano eh. Kung gagaling kasi kayo ng Alaminos, katulad ng motor na yan, kakanan sila. Kung anong sila ay pabayan ng San Pablo. Pag kumaliwa, ay mapapalayo kayo. Kaya ano, ay pag kumanan, mapapalayo kayo. Kaya kaliwa kayo. Pabayan nyo ng San Pablo. Tapos didiretso, uh, bali Barangay San Miguel to. Didiretso tayo dito. Gawa ng dito yung dito yung dugsungan o yung pinakaputol nitong expressway na to. Oh, expressway bagang. Ah, bypass road. Ito ay ano, sakop to isang diretsong ganun. Hindi pa nga lang na ay siguro tong right of way dito. Ah, pansamantala lang itong daan na to. Ayan. Ito yung dulo ng mula Alaminos to San Pab San Pablo na to eh. Pero pinakadulo talaga nito doon sa may ano, San Vicente. Ah, ito. Ayan. Itong tulay na to. Ah, halos puro semento na to. Meron pa lang itong kaunting ginagawa. Ito na yung pinakadulo niya. Gumanda ang panahon dito ah. So, paano? Hindi ko na ba? Hindi pa. Ah, sige, wag pa. Ganito na lang. Ah, tatakbuhin ko to. Bali, isang diretso tong lugar na to. Sementado to. O, sementado to hanggang doon sa may uh, bypass road ng papunta ng Lipa. So, puputol-putolin na lang natin tong video ito. So, mula dito, diretso tayo. Nasa two kilometers ang natatakbo natin at meron ditong putol na daan uli. Ito ay, ang issue nito ay right of way uli. Yan. Mga kiratay, wala akong barya. Wala akong barya. Kulit. <laughs> Kulit. Ako, hindi nga nagbigay doon sa una eh. Hindi yan pa. Wala kang barya. So ayan.
Kung maulan, itong lugar na to ay maputik, matubig. Nakadaan ako dito. Maputik dito. Palibasa nga kahapon ay uminit. Ayun, nawala yung ano, natuyo-tuyo siya. So ito yung ano, mula doon sa may putol, sa may San Miguel, ay yan. Yan yung dadaanan nyo. Kaya pagka maulan at doon kayo dumaan sa may San Miguel, maulan, o mapapalaban ng putik ang inyong sasakyan. Tapos ganito na uli. Ah, tingnan uli natin kung ilang kilometro ang ating tatakbuhin mula dito sa may putol na daan. Okay, ito naman, in one kilometer, meron pang ginagawa dito. Inaayos na lang at bubuhusan na. Ayan, yan yung inyong makikita. Yan yung inyong asahan pagka kayo ay napadaan dito. Pag dumaan kayo doon mula sa bayan hanggang San Miguel, tapos ikanan kayo papunta dito. Yan pa lang. Sa uh, last na to, itong bubuhusan pa lang na to. Ang dulo nito ay ano na, uh, bypass road ng Alaminos to Lipa. Naulan dito, basa. <coughs> Dating naman dito, bago ka sumapit ng uh, bypass road ng San, uh, Alaminos to uh, Lipa, ay maputik uli. Kaya sakripisyo ang dumaan dito kung kayo ay maganda ang sasakyan ay tapos inaulan, ay magpuputikin. Ay, pero makaiwas naman kayo sa traffic sa may S M. Ipalinis nyo na lang sasakyan nyo. Ito na yung ano, ito na yung bypass road ng uh, Alaminos to Lipa. Nasa una-unahan na yan. So wala pang linaw yung um, alignment dito ng bypass road ng Alaminos gawa ng right of way issue pa din. So didiretso tayo dito, ganun pag diniretso natin to ay bypass road talaga to ng Alaminos. Samentado na to, tapos na to. Bigay muna tayo. Kailangan natin tumawid. <coughs> Ito, tapos na to. Alaminos bypass road na to. Nasa Alaminos na tayo.
Okay, sa loob ng siguro tatlong kilometro, nandito na tayo sa dulo ng bypass road ng Alaminos to San Pablo. Ito na yung ano, pinakadulo. At uh, teka, halimbawa yung manggagaling kayo ng Maynila, tapos inasa Alaminos na kayo, may makikita kayong overpass. Itong overpass na to ay kakanan na kayo. Ganang yan yung bypass road ng Alaminos. Nasa Google Map naman yan. Uh, bibigay naman ni Google Map yan. Pero yung dinaanan natin kanina na uh, hindi pwedeng daanan ay wala sa Google Map yon. Kaya hindi pa rin naman kayo maliligaw. Pag dumaan kayo dito, ituturo pa rin naman ni Google Map, pero kakaliwa kayo doon sa may ano, uh, Lipa, Alaminos to Lipa Bypass Road. Diretso na tayo. Dito ko na ending ang itong video ito. Pag ako'y kumaliwa dito ay papunta to ng Maynila. At pagka naman ako'y kumanan ay papunta yan ng Alaminos. Mabibilis ang sasakyan dito. Kahit alam nila may tatawid, eh hindi yan magdadahan-dahan. Buti na lamang nag yung motor. So yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. Sana ay nagustuhan nyo. Hindi, hindi maganda ang ating uh, vlog ngayon. Wala tayong lipad drone. Paano din naman tayo makakapagpalipad ng drone? Eh, naulan. Pasensya na. Pero so, alam ko ay marami sa inyo may gusto ng mga drone shots. Kaya lang ay hindi natin magagawa yun ngayon dahil nga ay naulan. Ayan. Maraming salamat mga boss. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ay, tunay ngang naulan dito.